Kita ng mga tao, para kang hindi matitinag. Para kang hindi kayang talunin ng kahit sino. At ngayon, dito mismo sa Path of the Warrior Tagalog, malalaman mo kung paano nakamit ng isang lalaki mula sa Japan ang antas na ito mahigit 400 taon na ang nakalipas at kung paano mo rin ito magagawa ngayon. Na-meet mo na ba ang isang taong hindi nababali? Yung kahit anong sitwasyon ng kaharapin, hindi nagdadalawang isip, hindi umaatras, hindi nakikipag-bargain sa sarili. Habang ang karamihan gumagawa ng palusot para i-justify ang pagkatalo nila, habang ang iba sumusuko agad sa unang hirap, yung taong ito, tuloy lang. At ang sinasabi ng mga tao, "Maswerte lang yan. Genetics lang yan. May connection yan sa boss." Gusto nila ang resulta, pero ayaw nilang bayaran ang presyo. Noong panahon ng Tokugawa sa Japan, may isang lalaking hindi lang basta malakas, kundi nakakatakot ang lakas. Nanalo siya sa mahigit 60 duels, nagsimulang makipaglaban noong 13 years old at hindi siya natalo kahit minsan. Kilala mo na siya. Miyamoto Musashi. Hindi siya pinakamalaki, hindi siya pinakamabilis, pero nagkaroon siya ng isang bagay na hindi nababali. Isang isip na walang pag-aalinlangan at isang katawan na halos walang limitasyon. Bago siya namatay, isinulat niya na ang lahat ng natutunan niya sa Gorino Sho, ang Book of Five Rings. Nandoon hindi lang ang strategy sa espada, kundi eksaktong mapa kung paano baguhin ang isip at katawan para maging taong kapag nakita ka ng iba, ang tanong nila ay, "Paano posibleng gawin yan ng tao?" At ang sistema niya ay kabaligtaran ng kung ano ang itinuturo ngayon, hindi tungkol sa pagdagdag, kundi sa pag-alis. Hindi siya lumakas dahil nagdagdag siya ng kung ano-ano. Lumakas siya dahil tinanggal niya lahat ng nagpapahina sa kanya. Bago ko ipakita kung paano gumagana ang sistemang ito at kung paano mo siya ma-embed sa buhay mo, mag-subscribe muna sa Path of the Warrior Tagalog, i-like ang video at mag-comment. Ano ang pinakamahinang aspeto mo ngayon? Mental man o physical, na gusto mong alisin? Gusto kong mabasa yon at tutulungan ka ng content ng channel na ito na harapin yan. Ngayon, punta tayo sa kwento ni Marco, isang Pilipinong engineer, 32 anyos, may asawa, dalawang anak. Normal ang buhay, normal ang problema, pero may isang bagay na hindi normal. Mahina siya. Hindi lang sa katawan, pati sa loob.
Araw-araw siyang nagigising na nangangakong magwo-workout pero hindi natutuloy. Tatlong beses nagpa-member sa gym, tatlong beses ding nag-cancel. Tuwing Lunes nagsisimula ang dieta, tuwing Miyerkules tapos na. Pitong beses pinipindot ang snooze bago bumangon. Malakas ang intensyon, pero bagsak ang execution. Kapag may problema sa trabaho, nagyeyelo siya. Kapag kailangan makipag-usap ng seryoso sa asawa, iniiwasan niya. Kapag oras na para disiplinahin ang anak, pinapasa niya sa asawa. Para siyang nabubuhay sa autopilot, reactive, hindi intentional. Hanggang isang araw sa gitna ng meeting, hindi na niya kinaya ang bigat. Bumilis ang tibok ng puso niya, nanginig ang kamay, umikot ang kwarto. Panic attack sa harap mismo ng boss niya. Pagkatapos ng tests, may isang linyang tumama sa kanya. Hindi sira ang puso niya. Mahina ang isip niyang sa discomfort. Hindi marunong ang nervous system niyang ihiwalay ang tunay na panganib sa simpleng stress. Kailangan niya itong sanayin. Pag-uwi, hindi na siya nakatulog. Naghanap siya ng sagot. Paano palakasin ang isip? Paano maging hindi basagin? Doon pumasok sa buhay niya si Miyamoto Musashi at napagtanto niya na ang Book of Five Rings ay hindi abstract philosophy. Manual ito kung paano mabuhay na parang mandirigma. Ang unang tumama sa kanya, have no preferences. Do not depend on any particular weapon. Sa una, hindi niya maintindihan. Paano ka magiging strong kung wala kang paboritong paraan? Pero ang ibig sabihin ni Musashi malinaw. Mahina ka kung gumagana ka lang kapag perfect ang kondisyon. Kung kaya mo lang mag-train kapag kumpleto ang gamit, mahina ka. Kung kaya mo lang maging kalmado kapag tahimik, mahina ka. Kung kaya mo lang mag-focus kapag well-rested, mahina ka. Si Musashi nag-practice gamit ang wooden sword, steel sword, dalawang espada, isang espada, minsan wala. Sa init, sa lamig, sa araw, sa ulan. Hindi naghihintay ng perfect timing. Dahil ang laban, hindi naghihintay kung ready ka na. Napatingin si Marco sa sarili niya. Productive lang siya sa office setup. Nagwo-workout lang kapag sapat ang tulog. Kaya lang kumain ng maayos kapag handa na ang pagkain. Lahat ng disiplina niya nakadepende sa labas. Ibig sabihin, wala talaga siyang disiplina. May magagandang kondisyon lang. Kaya ginawa niya ang unang radikal na pagbabago. Tanggalin ang dependencies. Walang gym, walang special equipment, walang perfect timing. Pinili niya ang isang bagay na hindi niya kayang i-justify na hindi gawin. 20 push-ups araw-araw. Kahit saan, kahit anong oras, kahit anong mood. Iisa lang ang rule. Pwedeng mabagal, pwedeng putol-putol, pwedeng pagod, pero hindi pwedeng zero.
Sa unang linggo, mataas pa ang motivation. Sa pangalawa, sumasakit na ang katawan. Sa pangatlo, nagbiyahe siya. Sa pang-apat, nagkatrangkaso. Yung dating Marco, titigil na. Pero sa isip niya umuulit ang prinsipyo ni Musashi, ang training hindi dapat tumigil kahit hindi ka komportable. Kaya kahit 10 push-ups lang, ginawa niya. May araw na 5 lang, pero hindi naging zero. Pagdating ng ika-40th day, hindi na niya kailangang magdesisyon kung magpo-push-ups ba siya. Natural na lang. Pero habang lumalakas ang katawan niya, napansin niyang puno pa rin siya ng takot sa loob. Lumalakas ang braso, pero maliit pa rin ang isip. Nandun pa rin ang kaba sa trabaho, takot sa pera, takot na mabigo ang pamilya. Dito pumasok ang sumunod na turo ni Musashi, Hijoshin, ang isip na hindi gumagalaw kahit magulo ang paligid. Sabi niya, sa oras ng labanan, ang isip mo dapat katulad ng isip mo kapag umiinom ka ng tsaa. Walang sobra, walang kulang, presensya lang. Sinubukan niya yon sa totoong buhay. Tuwing nararamdaman niyang tumataas ang anxiety, sa traffic, sa meeting, sa diskusyon nila ng asawa, isang bagay lang ang ginagawa niya. Humihinga, tapos inoobserbahan ang nangyayari sa loob. Tumatakbo ang puso ko. Pinapawisan ang kamay ko. Naninigas ang panga ko. Hindi niya inaaway. Hindi niya tinatakpan. Hindi niya pinalalaki. Pinapanood niya lang. Sa una, hirap na hirap siya. Gusto pa rin niyang sumigaw, lumayo, umiwas. Pero paulit-ulit niyang pinipili na tumingin sa emosyon, hindi sumakay dito. At isang araw, dumating ang eksamen. Habang nasa meeting, sinigawan siya ng boss niya sa harap ng buong team. Dati, automatic na nagyeyelo siya. Namumutla, bumibitaw ang boses, nalulunod sa hiya. Ngayon, nararamdaman niya ang takot, pero may distansya. Hindi agad gumalaw ang isip niya. Nakatingin siya sa boss niya. Nagpatuloy siyang magsalita. Hindi perpekto, pero hindi na siya wasak. Doon niya unang naramdaman, iba na ako. Hindi dahil wala na siyang takot, kundi dahil hindi takot ang may hawak sa kanya. At dito nagsimulang gumalaw ang buhay niya ng iba ang direksyon. Habang lumalakas ang katawan at isip ni Marco, naalala niya ang sinabi ni Musashi, kapag mahina ang katawan, nanginginig ang isip. Na-challenge siya, hanggang saan ba talaga kaya ko? Kaya ginawa niya ang bagay na dati imposible lang sa isip niya, 100 push-ups araw-araw sa loob ng 30 araw. Unang araw, halos 45 minutes. Ikalima, halos hindi niya maitaas ang braso. Ikalabing lima, bumilis sa 20 minutes. Pagsapit ng ika-30 araw, natapos niya ang 100 sa loob ng 12 minutes. Halos diretso. At doon niya naramdaman, hindi lang lakas sa katawan, may nabasag sa loob.
Yung boses na laging nagsasabing, "Hindi mo kaya," nawala ang kapangyarihan. Kapag napatunayan mong kaya mong gawin ang dati mong imposible, nagbabago ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo. Pero ang totoong exam, dumating hindi sa sahig, kundi sa opisina. Ika-105th na araw ng training niya nang tawagin siya sa emergency meeting. Nasa loob ang HR at mga boss. Iisang mensahe, may malakihang tanggalan at kasama siya. Dati, wasak na siya rito. Panic, luha, overthinking. Pero ngayon, ramdam niya ang shock at awareness. Mainit dibdib ko, mabilis ang puso ko. Pero hindi sumabog ang isip niya. Walang spiral, walang paralysis. Tumingin siya sa boss niya at ang nasabi lang, "Naiintindihan ko, ano po ang timeline?" Binigyan siya ng 30 araw. Tumango, nagpasalamat, at bumalik sa trabaho. Habang ang iba umiiyak, natataranta, hindi makagalaw, si Marco tahimik na kumikilos. Ina-update ang CV, nagpapadala ng applications, uma-attend ng interviews. Hindi niya tinigil ang routine. Push-ups pa rin, pag-obserba sa emosyon, presensya. Sa ika-23rd na araw, tatlong job offers ang dumating. Pinili niya ang may mas mataas na sahod at mas magandang oras. Marami sa mga kasabay niyang natanggal, makalipas ang buwan, naghahanap pa rin. Doon niya tunay na naintindihan, hindi talento ang nagdedetermina ng performance sa ilalim ng pressure, kundi kung gaano kadalas mong hinaharap ang discomfort nang hindi tumatakbo. Araw-araw, ginagawa niya yon. Sa bagong trabaho, dinala niya ang aral ni Musashi, Hyoho, Strategy of Not Losing. Huwag mong hangaring manalo, hangarin mong huwag matalo. Kapag desperado kang manalo, nagbubukas ka ng butas. Kapag focus mo ay huwag mag-iwan ng kahinaan, mas buo ka. Hindi siya nagpakitang gilas para maging star. Isa lang ang objective niya, maging maaasahan. Dumarating sa oras, tinatapos ang sinabing tatapusin, walang drama, walang pangakong hindi kayang panindigan. Pagkalipas ng 3 buwan, na-promote siya. Sabi ng boss niya, "Hindi ikaw ang pinakamatalino, pero ikaw ang pinakamaaasahan. Mas mahalaga yon kaysa brilliance." Yan mismo ang Hyoho. Hindi mo kailangan maging pinakamagaling, basta hindi ka madaling mabasag. In-apply niya to sa lahat. Sa pagkain, hindi siya perfect, pero hindi na siya kumakain ng basura. Sa training, hindi siya naghahabol ng record, pero hindi siya pumapalya sa araw. Sa pamilya, hindi siya perfect husband, pero hindi niya binibreak ang salita niya.
Pagkalipas ng 6 na buwan, ibang tao na si Marco, mas matatag ang katawan, mas matahimik at malinaw ang isip, pero may natitira pa ring takot. Paano kung tumigil ako? Babalik ba lahat? Dito pumasok ang huling turo ni Musashi, Sutemi, ang pagbitaw sa attachment. Bago siya namatay, isinulat niya, "Wala akong pinagsisisihan, wala akong kinakatakutan, wala akong hinahangad." Paano ka magiging ganun? Sa pamamagitan ng paghihiwalay ng sarili mo sa resulta. Hindi ikaw ang success, hindi ikaw ang failure, ikaw ang practice mismo. Sinubukan ito ni Marco. Tumigil siyang magbilang ng streaks, tumigil sa pag-post ng progress, tumigil sa paghahabol ng papuri. Pero hindi niya tinigil ang training, hindi niya tinigil ang meditation, hindi niya tinigil ang disiplina. Nagpatuloy siya, tahimik, walang ego, walang audience. At doon niya naintindihan, kapag naging bahagi na ng pagkatao mo ang disiplina, hindi mo na ito kayang tuluyang mawala. Pwede kang mag-miss ng isang araw, pero hindi mo na kayang maging dati mong tao. May napansin pa siya. May mga taong nagsisimulang umiwas sa kanya. Hindi dahil naging mayabang siya, kundi dahil tuwing nakikita siya, parang tumitingin sila sa salamin. Nakikita nila kung ano yung hindi nila ginagawa sa sarili nila at masakit yun. Kaya humihina ang biro, nawawala ang excuses, nag-iingat sila sa harap niya, kahit pamilya niya nagsabing, "Parang seryoso ka na masyado." Isang taon matapos magsimula, hindi na si Marco ang taong sumusubok maging disciplined. Siya na ang disiplina. Hindi na siya basta nagte-training. Siya mismo ang embodiment ng training. Ito ang tinawag ni Musashi na Kanzen Ichi, the sword and the Zen are one. Wala nang hiwalay ang ginagawa mo at kung sino ka. Hindi ka nagme-meditate, ikaw ang meditation. Hindi ka nagtitraining, ikaw ang training. At kapag tinanong mo siya, "Paano ka naging sobrang disciplined?" Simple lang ang sagot niya, "Hindi ako sobrang disciplined. Tinanggal ko lang lahat ng bahagi ko na gustong sumuko." Si Miyamoto Musashi, namatay sa edad na 62, mag-isa sa kuweba, nagsusulat. Wala siyang pera, titulo o followers, pero may isang bagay siyang hawak na hindi mananakaw: kumpletong mastery sa sarili. At sa dulo ng buhay niya, kaya niyang sabihin, "Wala akong pinagsisisihan." Ilang tao kaya ang makakapagsabi niyan sa dulo ng buhay nila? Ngayon, ikaw ang tatanungin ko.
Bakit hindi mo ginagawa ang kayang gawin ng katawan at isip mo? Pareho lang ang 24 oras mo sa 24 oras niya. Hindi talento ang dahilan, kundi willingness. Willingness tanggalin ang dependencies. Willingness mag-practice hanggang maging identity. Willingness alisin ang lahat ng hindi mahalaga. Ang antas ng lakas na ito, hindi para sa lahat. Hindi dahil imposible, kundi dahil uncomfortable. Pero kung narating mo ang punto nito ng video, hindi ka ordinaryo. Ano ang unang kahinaan na aalisin mo? Ano ang unang parte mo na gagawing walang limite? Mag-subscribe sa Path of the Warrior Tagalog, i-activate ang bell, mag-iwan ng like, at sabihin sa comments ano ang una mong babaguhin. Tandaan, ang lakas na kinakatakutan ng iba, yun ang lakas na natural sa'yo kapag tinanggal mo ang lahat ng nagpapahina sa'yo.